Mainit-init na balita, bahagyang bumilis ang pagmahal ng mga produkto at serbisyo sa bansa nitong huling buwan ng twenty twenty-four. Ayon po sa Philippine Statistics Authority, two point nine percent ang naitalang inflation rate nitong Disyembre. Ito na ang pangatlong kasunod na pagbilis ng inflation. Sabi ng P S A, ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng kuryente, renta sa bahay
At liquefied petroleum gas.
L P G. Nakaambag din ang pagbilis ng inflation ang pagbagal ng pagbaba ng presyo ng gasolina at diesel, pati na ang mas mabilis na pagmahal ng pamasahe sa barko. Para sa buong twenty twenty-four, three point two percent ang presyo inflation, pinakamababa noong twenty twenty-one. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, pasok ito sa target ng gobyerno. Patuloy na pinaghahandaan ng gobyerno ang food security ng bansa, lalo na't inaasahan na tatagal daw ang epekto ng El Niño hanggang sa Pebrero.
Ang implasyon ay isang pangyayari sa ekonomiya kung saan ang presyo ng, ng mga kalakal at serbisyo tumataas. Ang pagtaas ng demand sa mga kalakal at serbisyo ay nagiging sanhi ng implasyon. Kapag tumataas ang demand, ang mga negosyo ay nag, nagtataas ng presyo upang mak- makuha ang mataas na kita. Ang kakulangan sa supply ng mga kalakal at serbisyo ay nagiging sanhi rin ng implasyon. Kapag kulang ang ang supply, ang mga negosyo ay nagtat- nagtataas ng presyo upang mabawasan ang demand.
Ang pagtaas ng presyo ng mga produksyon ay nagiging sanhi rin ng implasyon. Kapag tumataas ang presyo ng mga produksyon, tulad ng pagtaas ng presyo ng langis, ang mga negosyo ay nagtataas ng presyo upang makuha ang mataas na kita. Ang monetary policy ng Bangko Sentral ay naging sanhi rin ng implasyon. Kapag ang Bangko Sentral ay nagpapalabas ng pera, ang mga presyo ng mga kalakal at serbisyo ay tumataas.
Ang implasyon ay nagiging sanhi rin ng pagtaas ng unemployment. Kapag tumataas ang presyo ng mga kalakal at serbisyo, ang mga negosyo ay nagbabawas ng mga empleyado. Upang masolusyonan ang implasyon, ang Bangkong Sentral ay maaaring magpataw ng matataas na interes o rate upang mabawasan ang pagpapalabas ng pera. Ang gobyerno ay maaaring magpataw ng mga buwis upang mabawasan ang mga paggasta ng pera.
Ang mga negosyo ay maaaring magtaas ng produktibidad upang mabawasan ang gastos sa produksyon. Ang mga negosyo ay maaaring magtaas ng supply upang mabawasan ang kakulangan sa mga kalakal at serbisyo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga sanhi at epekto ng implasyon, maaaring magkaroon ng mga solusyon upang mabawasan ang negatibong epekto ng implasyon sa ekonomiya.
Ang implasyon ay nagiging sanhi rin ng pagtaas sa gastos sa pamumuhay kapag tumataas ang presyo ng kalakal at serbisyo. Ang gastos sa pamumuhay ay tumataas. Ang implasyon ay nagiging sanhi rin ng pagbaba ng kumpiyansa sa ekonomiya. Kapag tumataas ang presyo ng kalakal at serbisyo, ang kumpiyansa sa ekonomiya ay nababawasan.